Narito ang lugar na hindi mo alam na meron pala. Alright, kumusta? Welcome back sa Roots TV. Maaring isipin mo na may gravity ang umiiral sa lahat ng dako sa Earth, ngunit hindi sa mga lugar na to. Mula sa isang burol kung saan ang mga sasakyan ay umaandar pataas, hanggang sa isang bahay sa Amerika kung saan hindi gumagana ang gravity. Una ay tingnan natin ang upside down waterfall. Talagang totoo ang talon na ito at matatagpuan ito sa Chile. Makikita mo na ang tubig ay hindi bumababa kundi pataas. Mukhang ang talon na ito ay sumusuway sa mga batas ng physics. May magic ba dito? Ang sagot ay hindi gaano misteryoso kung iniisip mo. Ang tubig ay umaagos pataas dahil sa napakalakas na hangin na galing sa ibaba. Ito ay pumipilit sa tubig na umagos sa kabaligtaran na direksyon, kaya tila umaagos ito pataas. Nakita na rin ang mga katulad na talon sa Australia at India. May isa ring gaya nito sa Hawaii na kilala bilang Waipio Falls. Ang lahat ng ito ay baligtad dahil sa parehong dahilan, ang malakas na hangin. Ngunit kung makakita ka ng isa sa mga ito, ay mag-ingat ka dahil maaari ka talagang mahagip dahil sa napakalakas na pressure ng tubig na ito. At narito rin ang misteryosong lugar sa Santa Cruz, USA. Merong napakamisteryosong lugar doon kung saan hindi gumagana ang gravity. Natuklasan ito ni George Prizer noong 1939 habang siya ay naglalakad sa lugar na iyon nang bigla siyang nahilo. Pagkatapos ay pinagpag niya ang kanyang kompas at napagtanto na ang direksyon ay magulo, kaya't nagpasya siyang bilhin ang lupa at magtayo ng bahay doon. Agad niyang napansin na ang gusali ay pagilid. Maaari kang tumayo at yumuko sa maraming iba't ibang anggulo para kang mahulog, ngunit hindi ka naman bumabagsak. Umaagos pataas ang tubig sa bahay na ito at gumagalaw pa ng pataas ang mga bola. At pagpatuloy natin ang Hoover Dam. Ang Hoover Dam ay isa sa pinakamalaking atraksyon para sa mga turista sa buong Estados Unidos. Ngunit isa sa pinakamahusay na bagay tungkol dito ay tila kakulangan nito sa gravity. Kung tatayo ka sa tuktok ng dam at subukang ibuhos ang tubig pababa, ay hindi ito bumabagsak, hindi ito mahulog. Sa halip, ito ay bubuhos pataas. Pero paano ito nangyayari? Ayon sa mga siyentipiko, ito ay dahil sa lawak ng napakalaking struktura nito. Ang napakalaking sukat nito ay lumilikha ng malakas na daloy ng hangin. At narito rin ang Magnetic Hill. Baka isipin mo na imposible para sa isang kotse na umakyat sa isang burol. Sa New Brunswick, Canada, naroroon ang Magnetic Hill kung saan tila hindi gumagana ang gravity. Lahat ng sasakyan ay umaakyat pataas sa burol na ito. Natuklasan ito noong 1930 nang maging popular ang mga kotse sa lugar.
At narito rin ang Mount Aragats. Matatagpuan ang Mount Aragats sa Armenia. Taon-taon, libo-libong turista ang pumupunta mula sa malalayong lugar upang makita ang nakakamanghang bundok ng Aragats. Kung ihinto mo ang iyong kotse sa paanan ng bundok na ito, ay magsisimulang gumalaw ito paitaas. Nangyayari ito kahit patay na ang makina ng kotse. Kung hindi pa sapat, ang ilog sa bundok ng Aragats ay umaagos din paitaas. At ang mga tumatawid ng bundok ay nagsasabi na mas madali pang maglakad paitaas kaysa pababa. Wala talagang karaniwang puwersa ng gravity sa bundok na ito, kaya't hindi ito maipaliwanag ng tama. Narito rin ang Jeju Island. Ang Jeju ay isang isla na nasa Timog Korea. Ngunit may isang napakahiwagang pangyayari sa islang ito. Ang isang kalsada sa isla ay tila lumalabag sa law of gravity. Ang mga bote ay gumagalaw paitaas sa kalsadang ito. At syempre, pati na rin ang mga kotse. Dahil dito, marami ang naniniwala na ang isla ay maaring sumpa. Ngunit ang iba naman ay nagsasabi na ito ay isang ilusyon dahil sa pagilid. Parang pataas ang lugar subalit pababa lang pala. Maraming driver naman ang natakot dahil gumagalaw mag-isa ang kanilang kotse. Susunod ay tingnan rin natin ang Oregon Vortex na matatagpuan sa Oregon, USA. Ang hut na ito ay lumalabag sa gravity. Natuklasan ito noong 1930, ngunit meron itong nakakapangilabot na kwento. Ito ay itinayo sa sinaunang lugar ng paglilibing ng mga katutubong Amerikano na nagdudulot sa marami na maniwala na ang lugar ay hinahunting. Sa loob ng mga siglo, maraming paranormal na pangyayari ang iniulat dito. At hindi pa kasama dito ang mga anti-gravity na katangian ng lugar. Maaari kang tumayo ng 45 degree at hindi mahuhulog. Hindi gumagana dito ang mga bubble level at gumagalaw pataas ang mga bola. Pati na rin ang mga swing ay hindi umuusad pabalik at gumagalaw lamang ito sa isang direksyon. At kung magbubuhos ka naman ng tubig mula sa isang bote, ay ito ay bubuhos pataas. At narito rin ang Golden Rock na matatagpuan sa Myanmar. Isang bato na tila hindi dapat mag-i-exist. Ang napakalaking batong ito ay tila lumalabag sa batas ng gravity. Ang bato ay may timbang na 611 na tonelada, ngunit nakakamangha ay higit sa kalahati nito ay nakabitin sa gilid ng isang bundok. Kahit na maraming tao ang tumutulak dito ay hindi pa rin ito bumabagsak. Matatagpuan ito sa isang sikat na lugar para sa mga Budistang manlalakbay.